Hello guys. Try natin mag-ihaw ng tambakol, guys. Medyo sariwa kasi itong nabili kong tambakol kaya i-try ko siya iihaw. Tapos sabayan natin ng talong. Ayan guys. Para sa ating tanghalian. Ayan guys, luto na yung ating inihaw na isda at talong. Bali, apat na piraso yung talong natin, guys. Ayan, lapit na. Konti na lang. Guys, luto na yung ating inihaw na tulingan ay tambakol. Pinarisan natin ng nilagang okra, pritong talong at saka pipino, kalamansi at alamang, yung Barrio Fiesta na bagoong. So ayan guys, tara. Kain na tayo. Tara, let's kain na na. Let's go! Ito na guys, kakain na tayo. Grabe, sarap.
Ito, umalis.
Paparami na naman talaga ako ng kain nito, guys. Wala na talaga. So tara na guys, lantakan na, kain na na. Thank you guys for watching.